Hello? Okay na? Sir, pakihanap nga yung inutusan ni Marcos na patayin yung akin. Kaya wala akong listahan ng speech. Pero yes, alam nyo, marami siguro sa inyo ang nautusan na bumili ng suka at mantika. Mantika, suka, ganyan. Noong kayo ay bata pa. Opo. Pero sa amin kasi, sa bahay namin, nag-grocery kasi ang nanay ko. So lahat yung mga gamit sa kusina, binibili na ng nanay ko. Nautusan lang ako lagi doon sa kanto, sa tindahan, bumili ng Coke. Ng Coke. I'm sorry. Totoo yan. Hindi joke yan ha. Totoo yan. Alam nyo, di ba, tag 5 pesos lang ang Coke noon? 1980s? O, less pa nga ata siguro. 5 pesos. O, mga 4 pesos ang Coke noon. Tapos ang pera natin, yung papel na green na 5 pesos. Oo. Yan yon. Pero totoo yan ha. Hindi Coca-Cola ha. Kasi kayo naman. Okay.
Tayong espesyal na panauhin na makakasama natin at maghahatid din po ng mensahe ng kanyang pasasalamat. Ating pong tinatawag ang Philippine Vice President, Vice President Sara Zimmerman Duterte.